Hangga't di tayo nakaka four hundred, kasalanan ni J R, ah. Okay, Nayam, saan mo gusto ilagay yung laman ng mga...
Dito sa may lal- sa tabi ko yung mga laman, yung plato dun sa may soda.
Okay, ako na lang maghuhugas, Angel. Ikaw mag-assemble, ha? Ako bahala magkuha ng mga maduming plato at inumin. La, kakasabi ko lang, inumin ako. Ikaw mag-greet, di ba?
Cheese, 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 dalawa.
Mm-hmm.
Mm.
Luto, luto na yung pizza sa taas. Serve na yung pizza. <laughs>
Hindi, 'wag.
Adobo.
Pizza sa taas, luto na. Thank you for coming. Come back again.
Yung lutong pizza oh, ibigay niyo.
Soda.
Pa-assemble, please.
<laughs> Parang nasa Jollibee lang eh. Assemble, please.
<laughs>
<chuckles>
Hugas plato.
Guys, may itong pizza na dito. Ay. Oh. Okay, iwan mo na yan, J R. Ako tagahugas ng plato. Get out. Get out.
Oh.
Yung pizza luto na.
Sakto.
Pa-assemble, please.
Ito na po. Asan na si Layet?
Nice one.
Customer, please.
Customer please. <chuckles>
Pahugas ng plato, please.
Meron na po dyan sa taas.
Pizza.
<chuckles>
Luto na yung pizza. Mm, bigay na lang sa plato.
Customer, please.
Arrange nung ano, ano bang tawag dun?
Yung customer!
Onion
Ah!
Onion at tomato.
Nasa plata to.
<chuckles> Hindi hindi kayo nag-coordinate nun. Ayan, J R, nice.
Basic, basic cake.
Angel, hugasan mo na yan. Huwag mo titigan yan.
Ito na. Ito na. Ay, ito na. Bitawan mo sige, Angel. Kukunin ko na.
<laughs>
Bigla akong kinuha eh.
Ay, pizza.
Thank you po.
Need natin ng pizza sa taas.
May hugas na pong pinggan.
So,
Wala pala akong dalang do
tatlong pizza ang kailangan.
May, may inumin na dun sa gilid, Angel.
Isa pa lang.
Yo
Isa pang pizza.
Inaantok ka na.
Hmm?
Inaantok ka na.
Mm.
Three stars na tayo.
Oo nga, no? four hundred ten yun.
Okey na.
Yay!
Yay! Okay, so...
Huwag niyo na pansinin yung isa. <laughs>
Kaya mo siya magutom. <chuckles>
<laughs>
Yay. <laughs>
Okay, so effective, effective.
Yay!
Good night, good night. <laughs>
Easy.
Okay, pwede na to. Pa-screenshot ko lang, naka three stars tayo, story niyo na.
<chuckles>
Successful shift, lagay niyo.
Successful.
<laughs>